Good day mga ka-farmers. So nandito tayo ngayon sa ating black farm area, no. So meron tayong nakikita dito mga ka-farmers na, na nag-araro. At saka meron ditong uh, trash mulching. So nag-trash mulching yung uh, may-ari dito. So tara, samahan niyo ko. Before we start mga ka-farmers, uh, shout out pala kay Jose Fermin Gamuyaw Malesa. So nagtanong siya sa atin, no, kung pwede ba daw natin i-demonstrate ang trash mulching. So simple lang po uh, ka-farmers. So meron tayong dalawang trash mulching na technique. Una ka-farmers ay ang full trash. Ito yung pagkatapos ng pag-harvest ng ating tubo ay di na ginagalaw yung mga tuyong dahon ng ating tubo o mga plant residue. So ang naka-advantage dito mga ka-farmers ay wala masyadong damo na tutubo at pwede po tayo dito mag-araro. So i-remove lang po natin yung mga tuyong dahon na malapit sa puno ng tubo sa time na mag-hand weeding po tayo. Ang pangalawa mga ka-farmers ay ang may interval or may spacing na pag-file ng tuyong dahon ng tubo. So ang naka-advantage lang nito mga ka-farmers ay kung sakaling uh, sunugin, so isang row lang po ang masusunog nito. At isa ding naka-advantage dito mga ka-farmers ay uh, pwede tayo dito mag-araro at uh, makalis po tayo sa hand weeding kasi di na po natutubuan ng damo yung nasa tabla kung sa amin ay tawagin. So ang gamit namin dito na tools ay ang gahit kung sa amin ay tawagin. So yan lang po mga ka-farmers, maraming salamat.